Okay, alright. Magandang gabi mga kabarya. At uh, nandito tayo ngayon sa bahay ni Tropa. Uh, isa sa masugid na supporters din natin, ano. Eh, medyo madilim dito, eh, ginabi na tayo. At uh, mayroon tayong bibilhin na mga lumang barya. So, paano yan? Boss, tingnan natin kung ano yung mga baryang kuan mo. Ayan. No. Ba? Kakaiba to. Ay, oo. So, ito mga kabarya, ano. Ang bili ko dito ay fifteen pesos. Yes, fifteen pesos po ito. Basta't ganito ang likod. Yan, yan, Liberty. Ang taon nito ay, ano to, nineteen forty-five. Yan, mga nineteen forty-five, nineteen forty-four binibili ko yan.
Ito, ito.
Ah, ito mura lang to. ten centavos English. Ano lang to, tatlong piso isa. Ayan. Pag English, mura lang yan. Maliban na lang pag ganito yung likod yan, talagang ano yan, mamahalin yan.
Ito.
Ito naman, ito, five centavos. Uh, okay. Ano lang din kuha ko nito? quince pesos. five centavos.
Saka ito, piso.
At ang piso, tragis na yan. Walang kamatayang malaalamat na piso.
<laughs>
Sino ba naniniwala dito? <laughs> Oh, kayong bahala mga kabarya. Gusto nyo fifty thousand, ah, uh, one hundred, uh, dito, one hundred thousand, five thousand, o gusto nyo milyon na. Eh? Pero bili ko lang dyan ay limang piso. Yun lang po. Kung ayaw nyong, kung ayaw nyong ano, kung ayaw nyong benta sa akin ng barya nyo, ay nasa sa inyo yan. Basta ako, naghahanap buhay ako. Diba? Ah, pare, sandaan. Okay na. Pasensya na, <laughs> ginabi na tayo. <laughs> Okay, okay.
Okay lang, okay lang.
Uh, maraming salamat. Pakishare na rin ng ating video, no? At saka yung uh, uh, Denmark Villasis, pakipollow na rin po yung aking main account. So, yun lang. Maraming salamat mga kabarya at uh, pagpalain tayo.